Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal.
Magandang araw mga kababayan. Kagaya ng inaasahan po natin, siyempre, i-deny po ng palasyo ang involvement ni Liza Araneta Marcos sa natigi po na si Mister Tantoco. Sinasabi nga ni Claire Castro na ito daw po ay kasinungalingan, pati yung police report daw po ay fake news. Huwag daw po maniwala sa mga drama at inaakusahan niya po na nagpapakalat ng fake news sa social media. Pero siyempre mga kababayan po natin, kailangan pa rin nila magpaliwanag kung ano talaga ang katotohanan. At may mga dinideny po itong si Claire Castro mga kababayan, kagaya ng sinasabing hindi daw po kasama sa entourage ni Liza Araneta Marcos itong si Mister Uh, Tantoco. Anyway, panoorin muna natin ha, itong si Claire Castro at uh, ang sagot niya po sa tanong uh, kaugnay sa isyong ito mga kababayan.
Hi, Usec. Good afternoon po. Uh, news of the late Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he's part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And uh, from the Malacanang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Okay mga kababayan po natin, hindi na po pinapatanong ha si Miss Eden Santos. Pero para sa kaalaman na lahat, nandyan po si Miss Eden Santos. So yung nagtatanong ay uh, ano po, reporter ng Bilyonaryo News Channel. Ang galing din magtanong ha. Pero tingnan natin yung reaksyon ni Claire Castro na mukhang nanggigigil na nga po. <laughs> At galit na galit. No? Ah, kahapon pala is absent si Claire Castro. So mukhang isang araw niya pinaghandaan ang kanyang sasabihin dito. At mukhang na-stress po siya sa pag-memorize ng kanyang script na sasabihin dito. Siyempre may drama yan nakasama mga kababayan na huwag kayong ano dyan ha.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa
Uh, mayroon pang ano no, mayroon pang dramatic effects. Yung uh, salita po ni Claire Castro mga kababayan. <laughs> mm.
pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito.
Mm. Mm. Diba? Obstructionist ha. Tingnan natin.
Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage.
Mm, iyan, unahin natin yan. Hindi daw po kasama mga kababayan po natin si Mister Tantoco sa entourage. Pero nandun sa video na pinapakita sa kay Liza Araneta Marcos. Pangalawa, mayroon po silang video na sabay po sila kumakain, no? Kasama po doon si Jinggoy, kasama si uh, Chiz Escudero, kasama po yung mag-asawang Parasco, and of course yung mag-asawang Tantoco, mga kababayan natin. Ito, panoorin muna natin itong uh, a night na may nangyari sa kanya, mga kababayan. Hmm. So yan ang sinasabi po, mga kababayan po natin ni Claire Castro, no? Na hindi daw po kasama sa entourage. Pero nakikipagsayawan, nakikipagkantahan na I Will Survive. And tingnan nyo kung paano, wow, wow. Tingnan nyo kung paano kumimbot po, no? Si Ma'am Liza. O, yan po ay hindi kasama sa entourage, pero kasama sila sa party-party bago nangyari, no, yung pagkatigi nitong si Mister Tantoco. Hmm. So ayan, ang kumakanta si Mister Tantoco. So paano nasabi ni Claire Castro na sinungaling po, na hindi po siya kasama? And, di ba, yung asawa niya po is official ng uh, Deputy Social Social Secretary mm-hmm, to the President, yung kanyang asawa. So, pa- paano nasabi ni Claire Castro na hindi po kasama yan, mga kababayan? One point. Okay?
Ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang.
Mm.
Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report.
Mm.
Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili.
Mm.
Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong
Sino kayang propagandista, mga kababayan natin?
na interes. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan.
Mm.
Kahit kayo po mismo ay maaaring mag-imbestiga sa nasabing lugar sa Beverly Hills Police Department para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start
Napansin nyo pa, uh, napansin nyo po ba, mga kababayan natin? Medyo gigil na gigil, no? At uh, malakas yung boses at galit itong si Claire Castro. Mukhang matinding stress po ang kanyang uh, naranasan or dinanas dahil sa isyong ito, mga kababayan natin.
ang uh, salit, mga salitang, and I quote, and the cause of initially suspected to be drug overdose up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang.
So, ibig sabihin, hindi drogi, overdose yung result. Iyon nga po yung result. Medical legal na po yung lumabas eh. No, accessible nga po online eh. So, paano sinasabing dinagdag lang? And ito lang, mga kababayan natin ha. No? Hindi naman natin sinasabi na Wala silang hawak na dokumento, no? Kung may hawak po sila na dokumento, dapat i-present nila. Total, sinasabi nila ha, mga kababayan natin, na fake news po itong police report na lumalabas o nagsisirculate online na, na nakita din po natin. So bakit hindi po pinakita ni Claire Castro or ibinigay ang kopya sa mga reporter na kasama po sa Malacanang Press Corps yung kopya ng documents or police report na sinasabi niyang totoo? Kasi dalawa yan eh. Kung may fake news, ibig sabihin, kung may fake documents, dapat may uh, real documents. So nasaan yung totoong documents sa sinasabi niyang para magiging basihan na fake talaga yung unang documents na lumabas? Pangalawa, mga kababayan, Amerika po yan, no? Hindi mo pwedeng baguhin ang police report. So, parte, ano yan, falsification of uh, police documents or public documents yan, mga kababayan po natin. Falsification na magiging kaso mo dyan, pucha. Eh kung nga nagpapalabas yan, taga-Amerika, eh di madadali sila. Imagine mo, police report, babaguhin nila, i-edit nila. Delikado sila doon. So, yung burden of proof, nasa kay Castro or nasa Malacanang. Nasa kanila yung pagkakataon para patunayan na sinungaling itong mga allegation at mga report na lumalabas. Pero wala po silang nilalabas. Oo, pangalawa na yan. Kasi una yung sinasabing hindi kasama sa entourage. Ito si, San, si, San, si Tantoco, pero kasama nila sa parte, sa kain, kantahan, at sayawan. Pangalawa, sa police report, wala po silang pinapakita na sinasabing ito, yung basihan natin ito, yung talagang totoong police report. Kundi, sinasabi niya lang, pinapaliwanag niya lang.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco. Iba po ang kanyang hotel.
So kung iba yung kanyang hotel, dapat ipakita rin nila Claire Castro, no? Yung oras na yon na nandun siya, C C T V, anong pangalan ng hotel, di ba? Para kumpleto. Talagang mapatunayan niya na fake news talaga itong mga lumalabas. Nasaan si Liza Marcos noong oras na yan? Kagaya naman sinasabi na Imee Marcos, ha? Yan ang hinihingi ni Imee Marcos eh. Yung oras nung mga nangyari na yan, kung nasaan po si Liza Marcos, no, para mapatunayan na fake talaga. Sabi ni Imee Marcos, uh, given the gravity of these allegations and the matter's undeniable public interest, I urge Malacanang to issue a comprehensive report on the circumstances for Mister Tantoco's death, including the including any involvement, direct or indirect, of the First Lady or the other Philippine government official. O, tama, kasi marami po sila nandun. And of course, magkasama po yung, kasama yung asawa, mag-asawang Frasco doon. And uh, kasama rin mga kababayan po natin, ang dalawang senador po natin na I think uh, bilang kasama doon sa entourage, baka gusto rin nila magsalita, no? At linisin ang kanilang pangalan sa madugo, maanumalyang isyong ito, mga kababayan. Okay. Uh, sige, patuloy natin si Claire, no? Pakinggan na po natin. Although nakakagigil na dahil iba po yung uh, itsura niya ngayon, medyo hindi po siya relax, medyo stress po siya. Ano? At nagigigil. Oh, tuloy lang po natin ito.
At meron po siya mga activities, March eight.
Mm.
Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor.
Mm-hmm. Yan.
March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino.
Konsyerto para sa Pilipino. Mm.
Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to,
Mm.
ang patungkol sa nakita nila mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli,
So, medyo emotional po itong si Claire Castro. Medyo tumaas sa kanyang boses. Okay, sinasabi ni Claire Castro na nakakalungkot po to, daw po kasi kapwa Pilipino daw po yung kanilang niloloko, no? And sinisiraan nga po itong First Lady daw po at ang uh, presidente. Ito po mga kababayan po natin. Kung sinasabi nila sinisiraan ang kapwa Pilipino, i-relate natin sa ginawa nila kay President Duterte. So ano ang ginawa ng palasyo? Ano ang ginawa ng core group na nagpaaresto kay President Duterte at pinadala sa The Hague? So anong ginawa nila sa kapwa nila Pilipino? So ngayon, na sila po ang dinadrag sa isang malaking isyo, sila po ngayon ay nasasangkot sa isang malaking isyo. Sasabihin nila na sinisiraan ng kapwa Pilipino. Yung ginawa nila kay President Duterte na ngayon ay butot balat na dahil sa kanilang ginawa, ano po ba yun? Hindi Pilipino?
So ibig sabihin, sila lang pala ngayon ang may karapatan na sinisiraan ng kapwa nila Pilipino. Pero ang ginawa nila kay President Duterte, ano yun? Hindi nila kapwa Pilipino? Hindi ba sinira nila ang President Duterte? No? Na walang tamang proseso ay nandun, walang ebidensya dito, pero nakakulong sa dahig. Bakit napakulong nila doon na kung walang ebidensya dito sa Pilipinas na sinasabi ni Boying Remulla? So yung ginawa nila doon, hindi po ba yun ay isang uh, pagpapahiya or paninira, di ba? Sa isang Pilipino. So ngayon sila ang Pilipino. Si President Duterte hindi Pilipino. Ang galing, di ba? And ito lang mga kababayan po natin, no? Okay. Sinasabi naman ni Claire Castro na kasinungalingan po itong police report. So ito yung police report na tinutukoy mga kababayan natin. Okay? So ayan. So of course, may detalye dyan lahat. Kompleto yan ang detalye lahat, no? Investigation, result, oh, ayan, blah, blah, blah. Yung date kung kailan nangyari. Ayan, ma- reported at that time is uh, March eight, twenty twenty-five, eleven thirty-two ng umaga, date time of incident. Yan, nakalagay dyan, victim of age, edad, pangalan, summary, okay. So itong sinasabi ni Claire Castro na fake news. Itong page na to, yung may kulay pink na ayan. Dugtong lang daw po ito mga kababayan po natin. Ayan, which is nakalagay dyan ang mga iniimbestigahan, si Dina Arroyo, Dina uh, Arroyo, Tantoco, Liza Araneta Marcos, and Alexa Mero. And then sa pinakabutong dyan, okay, may nakasulat dito, if you should have any question, please feel free to contact me. Sincerely, and of course, pangalan na ni Donna Corley, number eight two six, uh, record supervisor. So ayan po, may perma yan mga kababayan po natin. So ang sinasabi ni Claire Castro, yung dokumento na may perma or eh, ano ba ito, batch number ba ito, batch number eight two six na record uh, supervisor is fake din pala ito. So, permadong dokumento pero fake. And kung fake ito mga kababayan po natin, eh di dapat maglabas po sila ng dokumento na nagpapatunay na fake ito at dapat magpapakita po sila ng kanilang original na documents. Pero wala po silang pinapakita or walang pinapakita na original na document si Claire Castro. So, yan po yung another question mark. So, nasaan ang original na dokumento kung ito po ay fake mga kababayan natin? Okay? So, next tayo. Kasi, kailangan talaga nila patunayan kung fake talaga yung ano na yan, fake talaga yung police report na yan, kailangan nila magpakita ng original. Huwag yung sabihin mo lang na fake ang dinugtong kasi nandun yung pangalan ni Liza Marcos. Di ba mga kababayan? Okay, patuloy natin.
Sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa.
<laughs>
Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
O, kayo ba, hindi ba kayo nanluloko? Kayo ba, naawa ba kayo sa mga Pilipino? Yung paglabas nyo ba ng, yung pagpapalabas nyo po ba ng mga barangay drug-free na blanco, di ba yan ay isang malinaw na panluloko? Tapos hindi nyo mapangalanan kung anong barangay yung drug-free. Hindi nyo mabigay ang location ng mga drug rehabilitation center. Di ba yan ay isang panluloko, isang fake news? Oh. Yung flood control na sinasabing five thousand five hundred, nasaan? Wala. Yung ayuda na sinasabi nyo na napupuntahan ng utang, nagpresenta ba kayo kung sino yung mga beneficiaries na sinasabi nyong pinagbibigyan itong ayuda? Wala rin naman. So di ba yan ay maluro, malinaw na isang panluloko sa taong bayan? Yung mga proyekto na pinagmamalaki nyo pero wala naman tayo nakikita. O di ba yan ay isang mal- malinaw na isang panluloko sa taong bayan? Bakit hindi kasi kayo mag-present ng mga documents, uh, legit evidence na, na magpapatunay talagang may ginagawa po kayo? Eh, hindi nyo nga ma-present kung anong mga major infrastructure project ni Bongbong Marcos. Yung mga impo- infrastructure project ni Bongbong Marcos na sinasabi niya sa kanya, eh, eh Duterte yun eh. Pinagpatuloy lang, pero may budget na yan. Diba? Tuloy.
Usec, magandang hapon. Just to follow up on Tantoco uh, case, uh, I would like to reiterate that Senator
Oh, ito, may may, may follow up pa. Tangina, gigil na naman si Castro dito. Nagfollow up pa si ma'am eh.
Imee Marcos um, issued a statement urging Malacanang to release a comprehensive report about what happened, the whereabouts of the First Lady.
Mm, yan, matindi.
Do you see a need for, for this? Are you going to heed to uh, this call?
Nagsalita na po ako ngayon.
Psst, galit. <laughs> Gigil. Naalala ko rin yung ganitong reaction ni Claire Castro, nagigil, asar na asar, no? Ah, ano na ba, yung ayaw na talaga marinig yung tanong na ito, ah, patungkol po sa hair follicle. Pag hair follicle, galit na galit talaga siya pag tinatanong yon. So ito naman, naiirita na naman siya dahil tinanong siya or kinwestiyon siya in a second time, follow up doon sa kanyang reaction sa hinahanapan ni Imee Marcos ng report, no? Kung nasaan, uh, mga oras na yan, pero kumpletong detalye, no, nitong si Liza Marcos patungkol sa involvement dito.
Liwanag na po natin lahat ng mga katotohanan. So, wag po tayo kasing maniwala masyado sa drama, sa
Mm-hmm. O, sino ang nagdadrama? Sino ang nagigimik ngayon? Ano bang ginagawa nyo ngayon dyan? O, bakit wala ka kahapon?
gimmick, sa gawa-gawang kwento. Siguro din tayo po bilang miyembro ng media, kaya din po natin alamin kung ano ba talagang katotohanan.
Anyway, lalabas naman yan. Kung ito ay gawa-gawa, ito gimmick, kwento lang naman, lalabas naman yan. Kasi lahat na nangyayari, lahat na bagay na pinapasinungalingan natin, tinatago natin, lalabas at lalabas talaga dyan. No, hindi talaga maitatago yan, mga kababayan.
So, sinasabi ko na po, yung police report na yan, it's a fake document.
So, nasaan yung uh, lehitimong documents? So, hindi, hindi maipakita po ni Claire Castro ha, mga kababayan po natin, ang sinasabi niyang lehitimong documents. So, kung sinasabi niyang fake itong documents na ito, so nasaan yung lehitimong documents na magpapatunay po, mga kababayan po natin, na itong police report na ito ay fake. So, yan po yung challenge natin ngayon sa Palasyo, Palacio de Polvoron. Total, sinasabi ni Claire Castro na fake ito, so dapat maglabas po sila ng isang police report na magpapatunay na ito po ay fake, na itong documents na ito ay hindi totoo at nagpakita po sila ng sa kanila. Of course, may perma dapat. Hindi pwede police, police report na walang perma. Anyway, mga kababayan po natin, no, eh, ipapaubaya ko po sa inyong ating mga taga-subaybay, ating taga-panood kung ano po ang uh, ano po ang inyong komento, ano po ang inyong opinion patungkol po sa naging uh, press con nitong si Claire Castro. Pero ako hindi ako kumbinsido sa kanyang mga naging pahayag at naniniwala pa rin ako sa report na ito at naniniwala pa rin ako sa drama at gimmick nitong si Claire Castro. Kaya kahapon siya umabsent, para sa akin, yun po ay talagang pinaghandaan po nila. Itong dramatic entrance niya, itong cinematic reaction niya, mga kababayan po natin, yun talaga ay pinaghandaan po ni Claire Castro. At kahapon pa lang, nung in-interview po ang acting secretary ng Presidential Communication Office na si Dave Gomez, dapat kahapon pa lang sinagot niya na ito. Pinaliwanag niya na ito kung talagang yung mga allegation, yung mga dokumento ay fake. Pero iniwasan niya kahapon ipaliwanag ito at sinasabing itong private. Pero hindi ito private na uh, issue, kundi issue ito pang gobyerno. Sapagkat ang uh, Manila International Film Festival na ginanap sa U S A, no, ay isang government-sponsored event. So, paano magiging private event yung isang government-sponsored event? Oh, yan po yung kanilang dapat sagutin. And nasa kanila yung uh, nasa kanila mga kamay kung paano nila papatunayan na fake itong mga allegation na ito. Di ba? Mga kababayan po natin. So tayo para tuloy lang po tayo na mag-update. And tayo ayaw din naman natin yung magpapakalat ng fake news. Sa totoo lang po tayo. Pero hindi naman tayo basta-basta maniniwala sa mga gimmick at propaganda, drama na pinapalabas ng Palacio de Polvoron. Di ba? Lalo na itong si Claire Castro, markado na ito sa isang kasinungalingan, mga kabayan. Okay? So thank you and maraming salamat po. God bless sa atin lahat, Pilipinas. Shukran.